Yan, himon po mo hubog. Hubog.
Thank you so much, Lakay, sa pa-birthday mo ngayon kay Uncle. Ayan, happy seventieth birthday, Uncle Andok. Ayan, si Uncle. At syempre, si Auntie namin. Ito yung kanilang lechon. Ayan, tutup, uh, ano na natin yan. Mumukbangin na natin yan, guys. Ayan. At syempre, guys, hindi lang yan ang pa-birthday namin kay Uncle.
Wow! Grabe! Wow!
Mayroon pa.
Grabe!
May pangalan pala, may pangalan. May pangalan.
May pangalan si Uncle. Ayan.
Ah.
Hawakan mo, Auntie.
Wow!
Ayan.
Bukas mo, open mo, open.
At syempre, guys, buksan natin.
Wow!
Ay,
Nindot sa regalo.
Ipahawak mo yan kay Auntie.
May, meron pa pala, kala ko sapatos lang.
Ala, wow! Grabe na!
Uy, napay t-shirt.
Open mo yan, Uncle.
Uy, may shirt pa.
Wow! Kanindot sa sapatos si Papa! Wow!
Ito pa, aming damit pa.
Wow! Grabe!
Ay, wala.
Ulo, naghilak yun akong angko. Lalay.
Uncle, no problem. Ayan.
Duha, duha.
Duha, duha yan. Duha.
Duha yung sapatos, duha. Left and right.
Ala, oy.
Ayan.
Oh, ganyan po kabait ang pamangkin.
Ayan. Ayan, harap mo kay Auntie Edith. Harap mo kay Auntie Edith, sister ko. Yung Thank you so much.
Salamat kayo, Ning. Salamat,
No problem.
Salamat,
Welcome.
Birthday ni Uncle.
Oh, maghilak na si
Ay, hindi.
Sapatos ni Uncle, ah, konting halaga lang, pero syempre, yan ay galing sa puso namin nila Kay.
And guys, niregaluhan po ng kapatid ko po yung...
Ganyan, di ba guys? Talaga.
Hindi, sa totoo lang yan, wala pa yung sa akin.
Ah, wow!
Ayan.
Niregaluhan.
Ah, ayan guys, talagang alam nyo kasi guys, ako kasi na anak ng kapatid nila, yung nanay ko, mamang, sila Kay, at saka lahat naman. Ako kasi guys, basta mayroon lang, hindi ako talaga ako nagdadamot. Ah, alam nyo naman ako, pag mayroon, bigay ako, pero pag wala, talagang sasabihin ko, pasensya na talaga kayo. At syempre guys, yung very supportive kong lakay. Ayan, di ba? Ah, ayan, thank you so much. Lakay ko, thank you for everything. Uh, always uh, supporting me, not only to my uncle, not only to my uh, parents, syempre especially uh, talaga doon sa uh, pagpapapunta nila mamang doon sa Manila.
Hep, hep.
Ayan.
Hooray!
Ano, tininterview niya ako ni.
I love you, Uncle. No problem.
No problem.
Nihilak.
No problem.
Nagsangit mat ni Angkilin, oh.
Muntik pang ma- muntik pa yung maiwan.
Muntik pang maiwan kasi nga sobra bagahe na talaga kami guys kasi twenty kilos lang talaga yung alaw namin.
Agsangsangit ni Uncle.
At saka siyempre, sandali, sandali, sandali.
Hilak si Papa.
Ay.
Sandali, meron pa pa pa.
Alam, mayroon pa talaga! Wala, oy, agsangsangit in taon.
Mayroon pa. Wala, nihilak.
Oh, unang tikim! Unang tikim naman dyan! Unang tikim! <laughs>
Kain ko lang ngipin si Uncle.
Ala, nabato siya.
Ah, napa di ay! Napa di ay! Ah!
Yung aking ante. Tikim ante, tikim ante. Ayan.
Unang tikim!
Ayan.
Ah!
Thank you so much guys.
<laughs>
Mamaya panoorin nyo pa yung mga iba kasi nagluluto pa yung uh, bro-in-law ko. Wala pa yun dito yung mga
Oh, kunan
Salamat ni
sister-in-law ko.
mo naman, kunan mo.
Ah, si Mama.
Kunan mo naman.
Siyempre, ganun guys.
Kado
Opo, kuya.
Dapat.
si interview niya ako ni
Thank you so much din, Uncle. No problem. Ah, mga apo
Wala,
Hoy,
bagay.
naibok mo pa.
Yan, bising-busy din yung aking lakay.
nakasarap pa pala.
Nagluluto ng uh, dinuguan.
Wala si Mama. Kaya mamaya na tayo.
<laughs>
ni ano man
Dar, shout out! <laughs>
Eh, ayan, in-invite ko naman talaga si Linda kasi gusto ko talaga guys na uh, makasama yung mga magkakapatid.
Busy guys. <laughs> Busy kayo. Ay, ex ko yan.
Uh, si Uncle John, si Uncle John, si Auntie Linda.
Ano, may galay.
Gusto ko talaga sila na makasama nila si Uncle dito sa birthday niya. Kasi nga, kaya namin in advance kasi uh, ngayong darating na uh, twenty, uuwi na rin kami ng Manila. Dalawang araw lang kasi kami na nag-stay dito kila Mamang. Dahil ngayon ay, ang pinunta lang talaga namin dito is sinatnat lang yung magaling na billiard na bata. Ah, dahil nga nandito na rin kami, nandito kami sa bahay namin na tinitirhan ni Mamang, siyempre nagpasaya na rin kami sa iba-ibang taong napapasaya namin dito sa Pagadian City. Thank you so much for watching.
ah ini salamat ni
Thank you, Uncle. Sana bigyan ka pa ng maraming birthday.
Nihilak si Papa.
Tubig meron ba yan?
Ang
Opo.
Alak ka, nihilak.
Pati. Ha?
Ayan guys. Ang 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 masasabi ko lang pala kay Uncle, ah, ano, good health always.
Dapat.
Yun lang. Ah, I love you so much, Uncle. Ah, no more explanation. Alam mo naman kung gaano ko kayo kamahal. Ayan.
I love you, Ning. I love
Love you,
I love you.
you.
Auntie. Ikaw, Lade, ano masabi mo?
Ayan. Kuya.
Wala na akong masabi. Sinabi, sinabi niya na kasi lahat eh. Pag sinabi ko pa ulit, paulit-ulit na.
Ah, ano ni man ang benta umutin.
Wala si Mama. Ewan ko saan pumunta si Mama. Bumili na naman siguro yun ng ano.
Ayan guys, ganyan po sila
Oh, yan, tirahin nyo na yan.
Oh, sige.
kabait po.
Ayan, tirahin na natin guys yung
Oh,
Yung aking
balat.
madamdam ako.
brother-in-law at saka yung kapatid
Yay!
Tumangko kay wa, mamang mo.
ko na si Madam Aura. Tingnan nyo yan guys, oh.
Yung, yung ano, yung lalagyan. Ito, ito pala.
Ayan, dito, dito.
Papo, puto.
Ayan, Auntie, oh.
Talagang niregaluhan nila ng uh, litson yung uncle namin.
Basta, baka hindi pa kakainin, takpan mo. Ma...
Okay, mamaya ako kakain. Kami ni Gaga magmukbang. Kaya, magmukbang tayo. Ayun guys, oh, nadari si Linlin.
Kilala
Ito, pasagdahan ako ng mga marites.
Ala. Re, Res!
Pansinon.
Tanaw, hi. Ah.
Mamaya, tapusin mo muna yan.
Si Richard, nadari.
Oo.
Pagdahil lechon ko lechon.
Kilala ko yung bata na doon.
Umana.
Sa Bulibag.
Ka, ko.
Manginabuhi mo na. Hala, dada na ito, dada.
Akong pag-umangkon.
Doon ako nag-i-stay sa Bulibag.
Dada mga takbo ni.
Pag-umangkon ako nga kamanghuran nga bayi mo na.
Oo, takbo de.
Kamanghuran ako nga pag-umangkon nga bayi na.
Kilala ko yun.
Oh, dada.
Pag sinabi Sitay, siga ka pala doon eh.
Si Aileen, oh. Oh.
Oo. Ano?
Bulag-bulag mata, kikita na nga niya yung ganun Tigapot.
Wala ka na, hindi.
Tatay pa maata.
Oh.
Tiga, tiga pala doon sa
Sa Bulibag.
Mang, ikanyo inapoy ni Linlin.
Manginabuhi mata suna. Sumala mata. Nakita na nga dukan dito eh. Anak lagi anak. Mga tawag ko papang mo. Magremedyo sa amak ko sa kito. Kang ko ng mamang.
Mm.
Ay, mga na. Pang, malukan. Kita na ako.
Oo, oh, tagal na ko hindi nakakatik nito. Ngayon lang ulit. Oo.
Para ka ding si Balong, ah.
Ngayon lang. Hindi, totoo.
Ay, shout out kay Norman Bayo. Alay, mga untakwan.
Ginubo.
Para ka ding si Balong, di ah.
Ginubo, ginubos-bubasan ako inom.
Son, Jol, Jolito Robli,
Kaya pag sa Manila, di ako kainom. Di ako kainom to.
Ngayon lang, ngayon lang.
Robli Bayo.
Ah, oh.
Thank you for watching.
Para,
Oh, basta hindi ako ito Manila, di na ako kainom
Ali, mga unta.
Ngayon lang ako nakatikim ulit nito.
to.
oh.
Oo.
Ay, kumatagal na.
Pa para ding si Balong, ngayon lang nakatikim.
Eh,
Kasi nakakaya naman hindi ako uminom kasi pinalibre ako ni Balong.
Ah! <laughs> Sana all.
Baka sabihin, baka sabihin nangingi pa ako.
<laughs> Sana all. <laughs>
Wesing! Lagi, lagi.
<laughs> libre.
Ayan guys. Ang bayaw.
Ganyan kabait sa balungot. Pag dumating yung bayaw, dumating bayaw ko, libre ng beer.
Diba? Diba? Diba, Reggie Boy?
Bila ko ng Lexon.
Reggie Boy?
Reggie Boy daw.
Oh, eh, kasi ngayon lang ulit ako uminom kasi naglibre si Balong.
Tawa-tawa yan sa nag-giboy ba? Sabi ng Presidente Boy, sos, maniwala ako kay Balong.
Ayan guys, oh.
Yun pa kaya.
Hindi.
Si Kuya Ising, oh.
Kasi bagong ano, bagong sweldo si Esther.
Si Kuya Ising, naglagay ng ano dyan, kasama niya si bayaw kong ano, Olpe.
Kinulimbat niya yung bulsa ni Esther.
Ayan. Si Kuya Ising. Kuya, anong nang undang naman ka din nagkaon?
Nya, kanto sa kailan. Na, wala po.
Ah, unya ra.
Kaya lagi.
Oh, kaon lang diha, akong among igagaw, akong inaanak.
Ba, ano lang kuya? Masul, masul, masunod lang.
Kaon lang ante.
Oo.
Na, nabasa na jud kog singot ante, murag murag.
Man, esklado, masunod video.
Ala, murag naligog singot.
Oh. Tanaw po diri karon makitaan ka sa mga marites.
Ay. Hoy. Tumingin ka rito para makita ka ni Michelle.
Kuya.
Saan ba, saan ba siya nakatira si Michelle?
Tanaw ba diri ba aron makitaan ka sa mga marites?
Hindi, hindi.
<laughs>
Pupuntahan ko eh. Pupunta. Ay, pupuntahan ko si Michelle doon sa kanila.
Mag-order ako ng ano, ng...
Ano, subukin mo?
Tulungin mo. Ah, bye-bye na guys.
Subukin mo ba? Subukin mo.
Ay, itong asawa mo walang kakupas-kupas ang katawan.
Ah.
Talagang...
<laughs> Ah, nandyan na naman tayo sa katawan, di.
Hey, yeah.
Pinapaalam mo na namang magkakaparehas kami ng katawan. <laughs>
Alis na ako, alis na.
Pag mga katawan, wag mo nang ipa, ano.
Ibulgar man nimo ya oy.
Ayan oh, na, ay sus.
Ah, di bali ng ano, bali ng makatawan kaysa walang mahawakan.
Ma, mahalata oh. Mahalata eh.
Di ba?
Ayan, wag mong tinag-in.
Di bali makatawan kaysa walang mahawakan.
<laughs>
Yung bang tipong kahit saan mahawakan, laman.
Oh, ito pa. Wag mong wag mo papahalatain yan.
Oh.
Katawan pa lang oh. Ah. Wala na, yeye na. Ayan guys, gawa nung bayaw ko yan.
Gulat nga ako. Kala ko nga kasi kung sino eh.
<laughs> Kasi nalaglag kasi yan eh. Ginawa ni Kuya Ising saka ng aking brother-in-law.
Mahulog. Kunin mo anak ko.
Ale, ale.
Ay!
Mahagbong ba?
Guys, pwede bang utang muna?
Mayong gabi, Kol. Ay, kinsa ne?
Uy, utang muna, babawarin kayo.
Ay, bana ko Nelson.
Ah, bana di ay ni Kuan, ante.
Bumili kasi ako ng eroplano.
Kol, kaon dito, Kol. Baka na, ante, uy.
Ah, kay mong duha. Kapalihagin mo.
Mayong yeah.
Agoy.